Yo, what's up mga ka-drivers? Medyo bad trip lang tong araw na to sa akin eh. Dito kasi ako nakapark sa may puno, ano, yan. So, papasok pa lang ako ng ano, ng sasakyan. Biglang may pumatak sa akin na akala ko eh uh, hamog lang or tubig ulan. Iba pala yung pumatak sa akin mga ka-drivers. Oh, yan oh. Oh. <laughs> Oh ha? Fresh na fresh. Ang init mga ka-drivers. <laughs> Bad trip na ibon na to. <laughs> Nadala ko ng ibon. Pero in fairness, wala namang amoy. Yan oh. Walang amoy. Wala talagang amoy ano yung ano yung ipot ng yung ipot ng ibon, no? Pero pag manok to, yari ako. Nakaiwas ako mga ka-drivers, dapat sa ulo yun eh. Pero sumagi siyang ganun eh. Tak! Ah! Dito siya tumama. <laughs> Tissue, tissue. Pag uh, sinuswerte ka nga naman talaga, oh. Punasan na natin tissue. Wala, wala talaga siyang amoy mga ka-drivers. Di katulad ng ano, di katulad ng ibang ibon na kumakain ng mga patay na hayop, no? Yun, mabaho talaga ang ipot nun. Dito ata yung ano to, yung sa kumakain ng prutas kasi ano to eh, sampalok yan eh, puno ng sampalok. Tapos sa paligid dito sa area na to eh, may mangga, ganyan. Basta puno siya ng ano, uh, sampalok at saka kinakain niya is prutas, yung puno, uh, yung bunga ng puno. Kung ano-ano mang halaman dito ang kinakain nila. Pero wala naman, okay lang. <laughs> Medyo ano lang, may asim-asim lang ng konti. <laughs>